Daan tayo dito sa dagat. Tignan natin ang malinis ang dagat. Eh. Oh, ang dami na nililigo. Ang daming naliligo. Ang daming naliligo, mga bays. Kam- kalma lang ang ano, ang dagat. Ayan, tignan nyo. Ayan, nandito tayo ngayon. Maraming naliligo dito ngayon sa checkpoint. Ayan, tignan nyo. Ano, diba? Maraming naliligo. Tignan nyo. Diba? Dito, libre lang. Wala akong babayaran dito. Gagawin mo lang dito, maligo. Nandito tayo sa checkpoint dito sa Cavite City. Sarap naman kasi talaga magbabad sa init ngayon. Tapos may ganyang ka, ano na tubig, kalawak. Solong-solo nyo yung dagat. Walang ano, wala kayong masyadong kasama. Ayan. Ang laki. Mukhang mababaw pa hanggang doon sa dulo doon. Mukhang mababaw pa hanggang doon sa may uh, batuhan. Ayan, ang dami pang nagdaratingan na tao. Ang daming dumarating na tao. Ayan. Kasi dito, libre. Wala kang babayaran. Ayan, oh. Ang dami pang nadating. Ayan.
Henry, dito muna.
Henry!
Adin, dito, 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 dito.
Oo, sa mga gustong maligo dito sa Long Beach, ay Long Beach, dito sa checkpoint, pumunta na kayo. Taga saan ka, Pogi? Taga saan kayo? Taga Kawit? Ayan, taga Kawit pa si Pogi, oh. Andito siya para maligo.
On my left is the Huawei
Oh, ako, uuwi na muna ako.
one hour two point three yung kanyang slim, kanyang performance, performing battery life, and of course, ang kanyang which pag-uusapan natin after this video.
Mamaya na ulit.
Malalim nga.
So, si Samsung Galaxy Z Fold two na may twelve gig
Ay, mahulog kayo dyan.
tall, two hundred thirty.
Tara guys, uwi na muna.